Yan mga boss, good morning, good morning. Ay, mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Oh, ayan, ilang araw tayong walang vlog. Ayun, nandito namin ni Boss Andy sa ano, sa tabing ilog. Uh, nung huling nag-vlog tayo, ano, uh, kasama natin si Boss Jason two. Sumabog tayong pataba sa farm two. Ay, farm one. Ayan, eh. Pinangali tayo ng konti. Gawa nung bumili tayo ng gamot. Baka mag-spray tayo ng ano ngayon sa farm one. Ay, sa farm two. Ng panginsekto, saka pandamo. Ayan si Boss Andy. Boss! Yan. Lusong na muna kami. Kukunin natin yung mga gamit sa ano, sa farm one. Eh, maaga ding, hindi na siguro maaga. Misto lang na, tanghali lang tayo. Andar na yung makina nila. Ay. Makikita ko may steam borer pang na ano sa farm two. Saka yung mga paro-paro. Saka yung damo doon sa farm two. Oh, spray muna natin ng pam pamatay para bago tayo magpangalawa. Pangalawang pataba. Yun nga, mahirap talagang ano kapag di na tawag dito, di nalulubog ng gusto yung damo. Nakakabawi. Ayan, last ano na lang. Ay, baka hindi pa. Yung iba nga pala may ano yan. May ibang damo pa na hindi mapapatay ng yun. Hindi mapapatay nung pangi-spray natin ngayon. Sabagay, konti lang naman yun. Baka isang, mga dalawang karga lang yun. Yung makikita natin medyo makapal sa trigo. Alam ko yung damong trigo, five zero ang ano na, ang gamot na. Iba-ibang klase ng gamot, uh, damo. Iba-iba klase pinapatay uh, gamot. Yan, mga boss, palusong na muna kami. Alas otso na. Alas otso na. Alas otso na.
Yun mga boss, dito na tayo sa farm, farm, farm. Uy, guhit, guhit. Dito na tayo sa farm one. Ah! Hmm? Ba't ganon? Ba't ganon? Di pantay yung ano. Gano'n tayo ng ano. Papandar tayo ng makina. Yun mga boss. Yan, nagpaandar na tayo ng makina. Tapos yan, inagutan natin yung bali natin dito sa farm one. Yan, na ano natin yung mga tubig. Uh, chinecheck natin kung alin yung walang tubig para madagdagan ng konti. Ayan, yan. Ganyang tubig, okay lang yan. Ganda na nung ano, umiitim na. Natin ng konti. Yung mga ano dyan, sasara natin. Ay bubuksan natin kung may ano man. Yun, nakapagbukas na tayo ng ano doon sa dalawa, doon sa dulo. Nagbukas na tayo ng ano doon. Ano lang mga lawas. Ayan. Ganda na yung pagkaitim nito. Yung sa ano, hindi pa ganong umiitim yung nasa taas. Okay lang pala yung mga tubig nito. Ito. Nung isang araw ano to eh, walang tubig eh. Kaya yung umaapaw na galing dito sa taas. Binuksan natin yan. Ang wala lang talagang tubig yung nasa ano. Nasa uh, taas na taas yung isang banos. Kaya nagpaandar tayo ng makina. Mas maganda yung ano dito mga boss, sa farm two. Ay farm one ka ba? Mas maganda yung palay dito sa farm one kaysa sa farm two. Ayun o, daming tubig na nanggagaling sa taas. Yung kasing sa ano, madamo. Saka lumiit. Ito, malaki na. Laka, kalakas lumaki din ang kay Elvin dito. Na sabog. Ayan. Nakain ng suso. Gawa nung pag ano, nag-overflow dito yung ano ni Parin Larry. Kasalukuyan kasing naggumagayak ng Parin Larry. Nahuli siyang gumayak.
Ganda na ng pagkaitim nito. Gitna. Gitna, gitna. Yun mga boss. Dito tayo sa farm to. Ayan, mag-i-spray tayo ng pandamo saka insekto. Ayan, under na ni Boss Andy yung ano, akin na. Ayos yung border, no? Ayan, mga boss, kain muna tayo. Ayan, ulam natin. Adobo. Ayan na. All time favorite, adobo. Kain muna kami, tapos kape. Ayan, uh, nakapag-spray na pala tayo ng ano, ng mga siling talbusin. O ano yan kasi, gamot na ano, bago tayo makapag-spray dito sa palay. Saka para ano na rin, tawag dito. Hindi maano ng pang, kung gagamitin natin sa pandamo. Na-spray na natin yung mga talbusin natin. Kain muna tayo. Eh, kain-kain po. Ayan, mga boss. I-spray muna tayo. Doon na tayo mag, ano, mag-umpisa sa bana. Dami tayong gamot na ngayon. Fungicide, insecticide, saka pandamo. Tapos mayroon pang pesticide. Mag-umpisa tayo sa bana.
Yun mga boss, pangalawang karga na to. Pangalawang karga. Yun mga boss, bali naka dalawang banos na tayo. Ayan, pahinga na muna tayo, mainit na. Mamayang hapon na lang ulit. Nakaano na rin yung mga maninira niyan. Pata lang kaya at panapon. Mapali na. Pata na ulit. Mamayang hapon na lang ulit, mainit na. Karga. Alas onse pa sa, alas onse na yata. Mamayang hapon na lang ulit pag ano, pag medyo malamig. Ayun pa oh. Ayun yung ano, makapal yung muta. Ay yung ano, damo. Yan mga boss. Tapusin na natin yung pag-spray. Ah, uh, medyo malamig na. Yun mga boss. Spray na tayo ng ano, pang pang insekto.
Yan mga boss, malapit na tayo mayari. Ilang karga na lang siguro. Tigisan na lang siguro kami ni Boss Andy pagkatapos nito. At muna pala niya. Pwede yung pandalan ganyan.
Yan mga boss, nung hindi pala tayo nagbablog dalawang araw. Ayan. Ayun yung na, ano, na power tiller natin dito sa farm to to. Dito natin tatanim yung sili. Ay. Ayan. Isang ano na lang naman, isang karga na lang naman. Si Boss Andy na rin tumapos. Lumuha nga tayo ano natin dito, atudling ah. Ayan. Pero natin patubigan na nanggagaling sa palay. Ayan. Gagaling sa palay. Bukas darating yung ano natin, pula natin. Yung kamatis sa sili. Try natin patubigan to. Power tiller natin ngayon dito. Ito, hindi natin nayari. Ito sa bungad, medyo ano yan. Medyo basang-basa. Natagasan kanina. Nanggaling sa may palay. Kaya hindi natin nayari. Ayan, natuyo na lang. Baka bukas pwede na yan. Bukas ng tanghali. Ayun, basa pa ngayon. Nasa bungad na yun, oh. Tapos ito. Na ano naman natin ito, papahalang. Papuntang ganun. Yung tudling niya. Ay! Ayun, tubig. Punta dito sa huling pinitak. Si Boss Andy na doon na sa kubo. Na ano na yung mga kalabaw. Na tawag dito. Nakuha na. Naisoga na. Ano nang muta oh. Muta muta.
Yan mga boss, mag-aalas singko na. O, maya maya nito, wala na si Aring Araw. Ayun. Ito pinaan natin dito sa gabi dito. Lumuwa nga tayo tugling natin ah. <laughs> Mangyayari nito mga boss, ano yan? Ah, tawag dito. Magiging ano ulit yan. Magkabakang yung tudling. Baka yung ano natin yan dito sa gilid na yan, kabilang gilid. Yung iba lumaki ano. Lumuwang lang kung medyo lumuwang yung mga tudling.